Magandang araw, mga kataong bahay. Ayan, it's me again. So ito, nag-deliver ako ng tinapay dito sa bahay ni Auntie kasi yun yung sabi ng aking cousin kasi binili niya yung paninda ko na tinapay. So dinaan ko dito sa bahay nina Auntie, o di ba? Sana all may nagmamahal na anak. <laughs> Ayan, so pagkatapos ng delivery, ayan, so papunta po ako sa kalsada para bibili ng gamot ng aking Junakis. So dumaan ako dito sa may ilog. So dumami na yung tubig sa ilog, talagang tag-ulan na talaga. At ito na nga, mga kataong bahay, malapit na akong pagpawisan dito kasi naman spaghetti pababa pataas yung daanan namin dito sa kabundukan. <laughs> Pero okay lang yan sa mga gustong mag-exercise, maganda itong daanan namin kasi talagang nakakapag-exercise ka talaga. Yung tipong sure na sure pagdating mo sa kalsada, pinagpapawisan ka na. At ayan na nga po guys, pauwi na ako sa bahay, tapos nakita kong madaming kangkong dito sa may gilid ng daan, dito sa may bukid. So libre po yan, so nanguha kaagad ako guys. Syempre sayang naman. At pagkita ko sa pagtingin ko sa right side, may mga bunga yung sayote ni Auntie. So nanguha na rin ako. Sayang naman, di ba? At habang nanguha ng sayote, aba, naramdaman ko talaga yung gutom. Gutom na gutom na talaga ako, yung tipong hanggang nginig to the bones ba. <laughs> Kasi naman hindi ako kumain kaninang umaga, nagkape lang po ako. At aba naman guys, pagtingin ko naman sa left side, may banana na naman. So nanguha na rin ako kasi nakita ko tinumba ng bagyo. So hindi nila masyadong gusto yung ganitong klaseng banana dito sa amin. Pero kinuha ko na kasi hindi naman juicy yung mga junakis ko. Ipapakain ko na lang sa kanila. O di ba? Yon yung advantage pag hindi juicy yung mga anak mo. <laughs> At ayan, sa wakas nakauwi na ako. So kumain kaagad ako kasi talagang gutom na gutom na talaga ako. So buti na lang may ulam kaagad kami. Kung wala pa ano yan, magluluto pa ako. Pagkatapos kong kumain, mga kataong bahay, pumunta kaagad ako dito sa may first floor ng aming bahay, Charis. <laughs> So dito ko po ilalagay yung aming lababo. Munting lababo lang po, ordinary lang yan. So bumili ako ng mga 300 plus yata na stainless na lababo. So maglalagay ako dito guys. For how many years yan yung pinapangarap ko na gawin, na ilagay. Kaso nga hindi ako maharap-harap. So sa wakas nakabili na ako. So, di ba? Parang ang mahal-mahal ng 300 plus. So dito ko ilalagay kasi medyo malayo nga po yung pinaglalabhan namin, pinaghugasan namin ng plato. So dito ko na ilalagay kasi maginaw na po. Tapos palaging umuulan, yung tipong gumagamit po ako ng payong papunta doon sa pinaghugasan ng plato. Pagkatapos maghugas ng plato, aba, giniginaw na masyado kasi nga po masyadong maginaw dito sa amin, dito sa may kabundukan. So 3 years ago pa lang naplano ko talaga ito guys na magkaroon ng munting lababo kahit ordinary lang. Pero may nagsabi nga sa akin, nag-agraraman daw ako. Pero sabi ko naman sa isipan ko, bakit naman? Sino ba namang may ayaw ng komportableng buhay? Lalo na sa mga kagaya kong nanay na super busy, di ba? At ayan na nga guys, malapit nang matapos. Inaantok na ang aking junakis. So ayan, hose na lang talaga ang kulang guys. Hose na lang talaga. Thank you for watching. <laughs>